Hello mga ka-wonder, kung makikita nyo nga, kumain na naman kami dito sa Kuya Van's Chicken Inasal. Dahil sa sobrang sarap ng mga pagkain nga nila, talagang mapapabalik ka para kumain ulit sa kanila. Ang pinakagustuhan ko talaga dito ay yung chicken inasal nila at yung overloaded nilang bulalo. Grabe talaga mga ka-wonder, talagang mapapayami ka sa sarap ng mga pagkain at recipe nila dito sa Kuya Van's Chicken Inasal. Sino ba namang hindi matatakam pag ganito yung mga pagkain sa harapan mo, di ba? Yung chicken inasal nga nila dito mga ka-wonder ay sobrang sarap, hanggang loob ng laman yung lasa. At higit sa lahat, juicy yung chicken nila dahil balita ko, laging bago yung mga chicken nila dahil laging sold out. At yung overloaded bulalo nga nila mga ka-wonder, grabe, ang lambot talaga ng laman at sobrang lasa nga ng sabaw ng bulalo nila. Mawawala talaga ang salitang diet kapag kumain ka dito mga ka-wonder. Bukod sa chicken inasal at bulalo mga ka-wonder, balita ko marami pa silang mga ibang recipe. Meron din silang pork sisig, liempo barbecue at marami pang iba mga ka-wonder. At ito pa ang isang nagustuhan ko dito mga ka-wonder ay yung halo-halo nila kasi sobrang sarap talaga. May toppings din siya na ice cream at higit sa lahat malinamnam talaga yung lasa niya at sakto lang yung tamis niya mga ka-wonder. Nung unang punta nga namin dito mga ka-wonder at natikman ko na sobrang sarap pala ng pagkain nila. Sabi ko sa sarili ko, babalik at babalik talaga ako dito, promise. Totoo nga ang sabi nila mga ka-wonder, food is life. Habang kumakain nga kami ni Wonder Daddy nyo mga ka-wonder, biglang may lumapit na magandang dilag. Akalain nyo followers pala natin sila at gusto nga nilang magpa-picture, o di ba? Hindi natin akalain na may mga magagandang dilag na nagsusuporta pala sa Wonder Family. At yun na nga mga ka-wonder, kilig match naman ang Wonder Daddy nyo. Abot tayo nga talaga yung ngiti ng Wonder Daddy nyo, oh. Parang nakalimutan na ata na nasa harap niya lang ako. Awit ka Wonder Daddy, umayos ka. Hanggang ngayon nga mga ka-wonder, parang panaginip pa rin talaga ang lahat. Hindi talaga namin lubos maisip ni Wonder Daddy nyo na aabot tayo sa ganito, na sobrang dami ang magmamahal sa Wonder Family. At higit sa lahat, ang dami nating na-inspired na mga ka-wonder natin na huwag sumuko sa buhay, bagkus gamitin ang kahirapan para mas lalong magsumikap sa buhay. Kapag naalala ko talaga ang mga pinagdaanan namin ni Wonder Daddy nyo, hindi ko maiwasang maluha. Kaya sabi ko sa sarili ko, darating man ang araw na matutupad namin ang mga pangarap namin ni Wonder Daddy, ay gagamitin namin ito sa tama at manatiling maging mabuting tao at laging nakaapak ang paa sa lupa. At syempre mga ka-wonder, wag natin kalimutang magpasalamat sa lahat ng blessings na natatanggap natin, maliit man ito o malaki. Kaya maraming maraming salamat Lord sa lahat ng blessings at sa inyong lahat mga ka-wonder sa walang sawang pagsuporta. Wala talagang imposible kay Lord mga ka-wonder, basta samahan lagi natin ng prayer, sipag at tiyaga. At syempre tiwala kay Lord na darating ang araw ay makakamit din natin ang mga pinapangarap natin sa buhay.